Kay ngano? Gipugos ka namo?
Bastos ka, pre!
Ah! Nanumbag ka!
Mao angay ninyo, pre! Kay wala mo ikabalos.
Pre, dugay ra ta nag-amigo, pre. Pero karon ako ka-testing. Nagsumbag ko nimo!
Nagtuo kag dili na ko kaya mulayas pa. Kaya na ko. Kay tungod sa kuha na pud ka nagsalig. Tan-aw na to kung kinsay manginahanglan pag-abot sa panahon. Nabaka si Joyaks dira aron, no? Wa jud ko'y lain maduulan. Akong barkada ra gyud. Pre! Pre!
Uy, pre, nalay ka, pre.
Pre, nakoy hangyo nimo importante, pre ba?
Uy, unsa man na, pre?
Pre, kabalo jud ka, pre, wa jud ko'y lain kaduulan kundi ikaw ra gyud. Kung musugot ka, madara ako puyo.
Pre, unsa ni problema nimo nganong layas man ka?
Piki lagi may pre kay kabalo ba kang papa nga lagtanon ka ito.
Pre, di ba giingnan naman tika nga undangan na na imong binuhatan? Kay luoy kay imong asawa, pre. Grabe paningkamot sa laing nasod. Nya nabinuang ra ka ba?
Pre, ayo giingna, pre, nga mas mulaban pa ka kay papa kaysa sa kuha.
Pre, wala man ko'y gidapigan sa inyo ha, pre.
Ah, wala jud, pre. Pasabot ra jud ka nga di ka maduulan. May ramog na ako'y kwarta, pre, pero ako'y manginahanglan. Karon, asa na mo?
Ayaw pag inana, pre. Ako ah, tambag ra man ni para sa imong kaayuhan.
Prangkahin na lang ko, pre, nga dili ka papuyo sa inyong balay kaysa daghan pa kag istorya.
Bahala ka, pre. Ug di ka maminaw sa akong tambag.
Sure jud ko, papuyo na ko aning isa nako ka barkada. Kay mao ang pinakasuod nako. Pre? Pre? Pre?
Uy, pre, sayo lagi kay ka.
Pre, naunta ko'y hangyo nimo, pre ba? Kabalo ko nga di ka mo balibad.
Oo, pre. Basta ikaw.
Pwede ko makipuyo diri ah, pre, pansamantala lang. Kinag-away ming papa.
Yay, pre. Gahapon na jud ko giputbol sa among trabahoan, pre.
Pre, usa pasabot nimo, pre?
Pre, di gyud ka pwede dawaton, pre, kay kung dawaton ta ka, magpait pa gyud kog samot.
Nag-asa pa naman ko nga maglisod ko na amo.
Pre, maduulan man ko, pre, basta naa lang ko. Pero unsa man gud ni nga gliyok man gud ko gahapon? O sige, kung papuyon ta ka karon, unsa may kaon na to? Wala, pasmot ang duha.
Ay na, pre, may jud mo nga ako'y naa, pre, pero ako wala.
O karon nangwinta na ka. Nangwinta na ka kay nakagasto ka sa mua sa una. Kay ngano? Gipugos ka namo?
Bastos ka, pre.
Ah! Nanumbag ka!
Mao angay ninyo, pre, kay wala mo ikabalos.
Pre, dugay ra ta nag-amigo, pre. Pero karon ako ka-testing. Nagsumbag ko nimo! Di pa na mao, pre. Tungod kay gisumbag ko nimo, wa kay batasan. Oh. Layas ha!
Sige ra, pre, kay moabot ang panahon nga kamo na po'y manginahanglan.